Tara, linis po tayo. Samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na ito. Nilagyan ko nga pala ng tubig yung ating pintura para dumami siya. Ito po yung ating pipinturahan, ang kwarto ng aking anak. So, nag-request siya na pinturahan po ito at nawa magustuhan niya pag uwi niya galing school. Let's start!
Lagyan natin plastic.
Tara, simulan na natin ang pagpipintura.
Dito na sa may bintana.
Tapos na. Pasensya na. <laughs> Joke. Nag-break time, may dumating na parcel ang aking asawa. Istorbo, di ba? Kita may ginagawa ako eh.
As you can see, nakita nyo naman na ating pader is rough lang yung ating palitada. Hindi siya talaga fully furnished. So, ang aking ginagamit na paint dito is yung gloss paint. So, maganda siyang gamitin sa mga gantong pader na hindi naman talaga fully furnished na napalitadahan. So, ayan guys, ayan yung aking nakayanan na aking kakayahan. Hindi ako ganun ka-professional na magpintura pero sana magustuhan ng aking anak pag uwi niya galing school. Bali yan, nilagyan ko na rin yan yung bakal para hindi siya pangit tingnan. So, akma siya dun sa kulay sa pader. Yan, nakikita nyo naman ang aking itsura. Talagang pagod na ako niyan. Talagang sinisikap ko na matapos yung aking ginagawa para wala na akong gagawin the next day. So, yung mga may mga spot-spot na hindi ko napinturahan ng maayos, nilalagyan ko siya ulit para maganda na siya tignan lalo. Mas lalong lumiwanag dun sa pwesto ng aking anak sa kanyang kwarto. At hopefully, magustuhan niya talaga kasi talagang nag-request siya na pinturahan namin. Eh, bali yung aking asawa, wala, nasa work. So, naisipan ko ngayon, talagang ginanahan ako mag general cleaning as in. Lahat ng sulok dito sa bahay ay aking nilinis. Nakita nyo naman kanina sa unang video na talagang ang dami kong nilabas na gamit galing sa kwarto. So mamaya, makikita nyo sa huling video ang aking mga ginawa dito sa aming bahay. So tapusin nyo po ang video.
Ayan, before and after. Ito na siya. Ayan, medyo naayos-ayos ko na siya. Ayan sa taas. And ito, yung aking pininturahan. Pati ito, pininturahan ko siya para hindi siya pangit tignan. And ayan. Yan na yung kinalabasan ng aking pininturahan. Aayusin ko na lang para yung higaan ay maayos na. Medyo basa pa ito. Kaya hindi ko pa muna lalagyan ng mga sapin para sa higaan ng aking anak. So, yun. Ito pa. Ito na lang ang aking mga gagawin. Medyo nakakapagod pero worth it naman kasi tagal ko rin hindi nakapag-general cleaning ng ganyan talaga. So, yun lang guys. Salamat sa panonood ng aking ginagawa dito sa aming bahay. And enjoy lang po sa gawain bahay ang mga nanay dyan. Alam ko relate po kayo.